Ayan, magandang magandang umaga mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa nadiri kaibigan sa dating tinitirhan ni Diwata. Ayan. Ayan, dun banda ang MOA mga kaibigan. So nilakad ko papunta dito. Ito yung tulay. Ayan. Medyo madilim ang kalangitan mga kaibigan. At mataas ang tubig oh. Ayan. So baba tayo. Diyan yun mga kaibigan. Yan yung nakita natin sa video. Tara, baba tayo. Yan, dito nga siya. Ito yung binabaan niya oh. Ang galing niya bumaba. Diyan, lulusot siya dyan. So, mataas ang tubig ngayon kay mga kaibigan kasi ulan. Ulan kagabi. Yan. Daming puno. Yan, nang hirap bumaba dito kaibigan ha. Yan. Aray, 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 aray. Yan. Dandahan tayo. <laughs> Ayan. Ayan. May pusa. Ay, may tao mga kaibigan. Ayan, may natutulog. Ayan, may natutulog mga kaibigan. Ayan oh. Ayan, may pusa mga kaibigan. Saka may natutulog.
Yan. So, hindi pala sila naaabot ng tubig. May pusa oh. Cute ng pusa. So ayan, balik na tayo mga kaibigan. At least nabisita natin yung dating tinutulugan ni Diwata. Ayan. Ayan, so may natutulog pa rin sa dating tulugan ni Diwata. May nakapwesto pa rin. Kasi ayun nga kay Fiona, yung dati niya kasama dito ay pag ulan at tag-init ay hindi sila naaabot ng tubig. At pag mainit naman, hindi sila naiinitan. Kumbaga malilim. Yan mga kaibigan. Lakad na tayo. Yan, ang taas ng tubig. Tapos dyan naman yung banda mga kaibigan, yung sa mga dati niyang video na lumalabas sa TikTok na nangunguha siya ng kangkong at gumawa siya ng ulingan dyan sa bakanting lote na yan. Ayan. At least napasyal ko kayo sa dating paboritong tambayan ni Diwata, no? At tulugan niya, naging tulugan niya din. Bili muna tayo ng taho. Naubos yan niya buong araw.
Oo.
Ayan. Diyan yun, yung bakanting lote na, yun na, kumuha siya ng kangkong, ibinebenta niya. At yung paggawa niya ng uling, dyan pala yun. Laking lupa, oh. So yun, ito yung tulay. Doon siya banda natutulog. So, ayan lang mga kaibigan.